Ayan, good morning. Nagluto kami ng dinuguan. Ang daming dinuguan nito. 2 kilong baboy na laman. Ang dinuguan sa amin mayroon gata na niyog.
Mga 2 hanggang 3 oras na daw ang lalakarin natin mula dito sa Barangay Santa Ines papunta doon sa Sitio Kinabuan.
Sili, mahaba.
Puro mga dumagat na daw, mga abelantados yung nakatira doon.
Lagyan mo ito ng kuan. Ano ba yun? Yung paminta?
Medyo maputik daw yung daan at saka mga 7 hanggang 8 ilog na daw yung tatawirin natin.
Ayun, may paminta na pala. Kumukulo-kulo na.
Ang lawak daw dito talaga yung tubig dito. Ngayon medyo malakas pa rin yung flow ng river, pero at least hanggang tuhod lang siya.
Dami din nito na handa. Handa sa birthday ko.
So kaya.
Ngayon, dinuguan at magluluto pa ng spaghetti.
So, ano to kuya? Ito na yung unang ilog. Pito pa.
Ay, ito yung kanin, oh.
Dito sa Rawis TV.
Ang dami.
Saan po yung bundok kuya?
Punong-puno.
Anong bundok na itim? Saan banda nakikita ko pa?
Punong-puno ang kanin.
Yung alin po? Ayun po? Ang layo pa. Sa baba niyan. Eh mukhang ang layo pa rin.
Haluin ko muna. Angel, itong pinapanghalo.
Sa syudad kasi tayo, palagi tayong ano lang eh, nakikita natin puro kalsada, traffic, sasakyan, building.
Ang dami ng sabaw. Gata na niyog.
Minsan kailangan mo talaga ng break na ang makita mo naman ay tubig, putik, bato, malalaking bato. Yun. So, exciting siya para sa akin.
Kumukulo.
Salamat.
Ayan. Malaki yung isda. Ihawin pa.
Ay, kumakain na sila.
Pasok po yung mga gamit sa bahay sa ngayon.
Ah, o sige po. Si Mang Ando. Mang Ando!
February 15.
Mang Ando! Kayo po ang chieftain dito, no? Si Mang Ando yung chieftain dito sa Sitio Kinabuan.
Birthday ko.
Gaano na po kayo katagal na chieftain?
Tagal na po, siguro mga 15 taon na po.
Galit na galit ako!
Dinuguan na laman ng baboy.
Ito yung talagang bigas na ano, galing pa talaga sa bundok.
Oo. So ito yung purong-puro talaga. Ito. So walang rice shortage dito. First impression, mababait. Itong mga taong ito, hindi naman ako nag-abiso sa kanila na pupunta ako dito, pero winelcome nila ako as if I was family.
Maya-maya, luto na ito.
Mabagay na ako kumain. So ngayon naman, isda naman ang pananghalian natin.
Pupunta dito mamaya sa bahay yung mga anak ko.
Paano po ito pong gagamitin?
Si Henry, si Raymond, mag-asawa, mga
Paano po ito?
Tatapatok mo lang huli, gano'n.
anak.
Ah, okay. May dalawa silang klase ng pangingisda. Yung isa yung paggamit ng parang pana, meron lang rubber. Tapos daw, i-release mo yung parang needle na mahaba para daw matusok mo yung isda. Medyo sinusumpa ko na ng konti yung mga bato nun kasi sobrang madulas sila, nakakatakot, delikado.
Kulo-kulo talaga oh.
Pero pagkatapos ng ilang minuto na paglalakad, nakita ko yung waterfalls. Pakiramdam mo, nawala lahat ng pagod mo. Kasi ang galing-galing ng Panginoon, nakalikha siya ng ganitong kagandang lugar. Tagong-tago siya.
Iisipin po, talagang mahirap ang mabuhay dito. Pero ayos po lang sa amin.
Maglalagay ka ng katsa dito, susuot ka ng antipara, tapos magsisisid ka sa ilalim. Pag may nakita kang isda, huhulihin mo siya using your katsa. Tapos hanggang sa maipon yung isda dito sa katsa. Ang hirap niyang mahanap kasi kakulay niya yung bato. At saka ang bilis niyang kumilos kasi ang liit-liit niya. Pero, ano yun, na-challenge ako eh.
Madali siyang matuto pag-iisda. <laughs> Madali siyang makaano ng kilos katutubo. <laughs>
Mahigit mga 1 minutes pa, okay na ito.
Kami ninanakawan ng mga taga-barangay.
Kumukulo.
Kinakain nila sa aming ulam.
Dinuguan na baboy.
Nahuhuli nila yung mas maraming isda. Eh baka maubos yung aming isda ay. Pag naubos, wala naman kami pera pambili ng isda. Hindi na kami makauulam ng isda.
Kukuha lang sila ng sapat lang para sa araw na yun.
Tama-tama lang ang apoy.
Kailangan pangalagaan mo yung environment mo, yung kalikasan mo. Huwag mong uubusin yung binibigay na biyaya sa'yo ng kalikasan. Kasi baka bukas makalawa, wala nang ibigay sa'yo, magugutom ka.
Alright, okay na.